Goodmorning, CLASSiklista! For today's D I Y content, meron tayong i-repair at maintenance na bisikleta. Kung makita nyo, wala na siyang mga parts or accessories din. At saka kinakalawang na rin yung mga pyesa niya. Medyo matagal na rin kasi itong hindi nalilinis simula nung nabuo. Kaya ngayon, first time pa lang niyang malilinis at marirepair. I-check na rin natin yung mga pyesa na kailangan ng palitan or yung mga pwede pa or konting linis lang para hindi naman masyadong malaki yung gastos natin. Ang brand pala nito ay Phantom Model C eight two two. Alam ko built bike din to eh, pero alam ko may mga pinalitan ding pyesa or in-upgrade. Sa unang tingin pa lang, alam niyo na kung ano yung mga kailangan palitan or linis. Sana walang major parts na kailangan palitan para hindi masyadong mahal yung magagastos natin. Bago natin simulan, ako nga pala si Sir Herbs. Gumagawa ko ng mga D I Y content, bike maintenance, bike repair. Kaya kung interesado ka, tara, simulan na natin. Isa-isahin muna natin tingnan yung mga pyesa. So itong kadena, masyado ng kalawang. Siguro kailangan natin palitan to. Parang mahirap na siyang linisin. Ito namang gulong, so medyo pudpud na. Siguro gawin na lang natin, uh, pagpalitin na lang muna natin yung gulong sa harap saka sa likod. Ito namang brake caliper Shimano M T two oh one, siguro lilinisin lang din natin. Pati na rin yung rotor. Itong fork naman, lilinisin lang natin. Hindi natin siya babaklasin kasi kulang din tayo ng tools. Ang brand pala nito ay Manitou. Model niya ay Mastodon Q R, tapos twenty-seven point five to yung fork na to. Ito yung pinaka-itsura ng M T B. Quick specs niya ay medium twenty-seven point five wheelset na naka ten speed. I-prepare na rin natin yung gagamitin nating panlinis sa pang-repair. Inuna ko na yung kadena, binabad ko na sa W D forty para medyo mag-loosen yung pinaka-pin. Kasi wala siyang missing link eh. So ang gagawin natin, i-chain breaker natin siya. Sinabay ko na rin sa linis yung, uh, cassette para matanggal din yung mga kalawang. Pag tinignan niyo yung kadena, sobrang kalawang na talaga. So mas advisable to na palitan na lang natin ng bago. Kasi pag di natin pinalitan to, baka may madamay pag masirang mga pyesa. Unahin na natin tanggalin yung wheelset. Pero sa part na to, nagtataka ko bakit hindi na siya nalalaglag. Pero quick release naman tong wheelset na to.
Kaya nung tinignan ko tong, uh, hanger, R D hanger, parang ibang itsura or parang masyadong nakatupi. Pansin nyo ba? Lalo na pag tinanggal natin yung skewer. Sa part na to, ginagalaw ko yung R D hanger para makita ko kung malalaglag siya or matatanggal. Pero nataka ko, ba tayo malaglag? Pansin nyo ba? Parang iba yung itsura nung hanger. So makikita nyo lalo pag tinanggal ko yung skewer. Parang pinilit na i-deform yung hanger para lang mag-fit yung dun sa dropout natin. Kasi maraming klase ng mga hanger eh. So may mga design or model, depende yan sa frame. So kailangan i-check natin yung mabuti. Linisin na natin yung mga pyesa. Gamit lang tayo ng sabong panlaba or pwedeng dishwashing liquid, then toothbrush. Tapos kalasin na rin natin yung wheel set. Pag naglilinis ako bike, inuuna ko yung drivetrain kasi yan yung pinakamarumi sa lahat eh. Saka para at least mag-sink in na or ma-absorb na ng drivetrain yung sabon. At saka para kumapit na rin yan at makalas na yung mga putik or dumi. Check na rin natin yung interior, baka merong butas. Linisin na rin natin yung gulong. Sunod naman yung front wheel set natin. Ganun pa rin ang gagawin natin. Kalasin natin at linisin. Check na rin natin yung may butas. Also yung alignment, baka merong mga rayos na putol or maluluwag. Check na rin natin. Tapos linisin rin natin yung wheel set. Check natin yung rayos, baka meron ng maluluwag or mga putol para at least isang paggawa na lang tayo sa mekaniko. Linisin na rin natin yung gulong. Then check na rin natin baka may mga butas na siya or punit. Yung rim tape, ayusin na rin natin, baka mamaya tabingin na siya. Saka minsan may mga senaryo na yung rim tape, pag tumagal, tumatalas siya. So nakakasugat siya sa interior. So pag kailangan palitan, palitan na natin. Dito pala kung napansin nyo sa video, ang nilagay kong gulong dito ay yung nasa harap. Kasi dito mas makapal pa yung knobs niya or yung thread. Kaya pinagpalit ko na lang siya. Meron pala akong ginawang content niyan. Lagay ko na lang yung link sa description. Sunod naman yung cockpit. So tanggalin natin yung stem, pati yung mga top cap, saka yung handlebar. Kung mapapansin nyo, sobrang kalawang na nung uh, steerer tube. So sobrang napabayaan na rin talaga siya. Saka yung mismo yung headset niya, mapapansin ko maalog-alog na. So pag check ko, bungi-bungi na or basag-basag na yung mga bearing. Wala nang natira. So loose bearing pala siya. Ito yung isa sa disadvantage ng mga loose bearing. Madali siyang masira. Saka ayan, kalawangin siya. Hindi katulad pag mga naka-seal bearing na.
So linisin lang muna natin lahat. Gamitan lang natin ng W D forty at para makalas siya at mawala yung mga kalawang. Pag tinignan nyo naman sa ilalim ng head tube, basag-basag na rin yung mga bearing. So papalitan na rin natin yan. Sa pagtanggal ng kalawang, W D forty lang din ang ginagamit ko. So pagkatapos natin linisin, lagyan natin ng grasa. Loose bearing din pala uli ang pinalit ko rito kasi hindi ko makuha yung sukat or tamang sukat ng headset. Mahirap na kasi baka magkamali. So mas maganda talaga pag dinala to sa bike shop. So ibalik na natin yung mga spacer at saka yung stem at para yung buong cockpit natin malagay na uli natin. Yung paghigpit natin sa mga bolts, yung sakto lang din para hindi siya ma-loose thread. Then ikabit na natin yung wheel set natin. Ito pala yung mga bagong pyesa na binili natin. So kadena, yung mga R D hanger, saddle, saka hand grip natin. So tapon na natin yung lumang kadena natin. Wala na tayong magagawa dyan. Yung R D natin, syempre maayos-ayos pa yan, Deore yan eh. Sunod naman, ayusin natin yung mga shifter cable natin. Dito sa part na to, medyo natagalan talaga ako maghanap ng pyesa. Kasi una, mali-mali yung mga R D hanger na nabibili ko. So, dinouble check lang natin sa mga website at nakuha rin natin yung tamang model para sa ating, uh, frame. Hindi kasi uubra kapag mali R D hanger ang lalagay natin. Maaaring masira pa yung pyesa natin. Sunod naman, palitan na rin natin yung grips natin. So, linisin muna natin yung handlebar bago natin ikabit. And of course, yung ating shifter. So, ito papalitan natin ng shifter cable. So, binaklas natin yung ating, uh, Deore na shifter. Ingatan lang natin magalaw yung mga mechanism sa loob kasi pag nagalaw natin yung baka hindi natin mabalik. So, papalitan natin ng bagong shifter cable. Tandaan nyo lang ha, yung ulo ng shifter cable kailangan parang cylinder siya. Hindi siya parang mushroom type. Kasi minsan nagkakamali dun eh. Pag mushroom type, yun yung pang brake cable. Pero pag yung mga cylinder type, yan yung pang shifter cable. Lagyan na rin natin ng lube or grasa yung ating shifter cable para at least smooth yung shifting natin. Double check nyo lang kung tama yung dial indicator ng shifter natin bago natin ikabit at higpitan yung mga tornilyo. So ibalik na natin yung ating shifter saka yung brake at then ilalagay na natin yung ating handle grip. Sa pag-positioning naman ng ating brake lever, tamang tansya lang din natin yung sa grip natin. Tipong kaya ng mga two fingers lang para at least mas ma-maximize natin yung grips natin sa paghawak na sa handlebar. Advisable kasi na isang daliri lang or dalawa lang ang dapat na magagamitin mo sa pag-brake para yung the rest of the fingers mo, daliri mo ay nakakapit sa handle grip.
Mas okay talaga pag susukatin muna natin, tatansyahin muna natin yung distansya ng ating brake lever para pag kinabitan natin yung grips, sakto na siya. May tamang alignment din pala yung brake lever natin na para at least komportable tayo pag nagbe-brake. Kasi pag masyadong mababa or mataas, medyo merong stress sa ating mga rim. Sunod naman, ayusin na natin yung drivetrain natin. So, kabitan natin yung shifter cable at saka yung bagong kadena natin. Itong bagong kadena natin, usually mahaba talaga siya, mga one sixteen links. May iba nagbabawas ng links, so mga dalawa or tatlong links. Depende rin naman yan sa setup ng bike mo. Mache-check mo naman yan pag tinest mo na siya na itono. Pag nakita mo medyo loose yung kadena or medyo tight or medyo stress yung R D mo, so ibig sabihin maiksi. So mabuti na rin na huwag muna tayo magbawas at check muna natin mabuti. So after natin matono, kabit naman natin ibang pyesa. Itong saddle, palitan na rin natin ng bago. Itong seat clamp, maayos pa rin naman to eh. Konting linis lang to, saka lagay lang natin ng grasa or lube para mawala yung mga kalawang. Linisin na rin natin yung ating seat tube. Pati yung seat post natin, linisin na rin natin. Luwagan na natin yung bolts para matanggal natin yung saddle. May iba, pinapalitan lang yung mismong cover ng saddle natin, pinapa-upholster. Pero hindi ko alam, usually makaabuti ng mga three hundred to five hundred din. So mas okay na rin na bumili ka na rin siguro ng bago. Linisin na rin natin yung mga ibang nakakabit dyan para matanggal natin yung mga buhangin at alikabok. At lagyan na rin natin ng grasa. Ito nga pala yung ipapalit natin na bagong saddle, Velo Plush. So mura lang siya at saka komportable at malambot din naman siya. Maganda rin naman yung materialis niya. Sa pag-adjust naman ng saddle, ang pinaka tinatandaan ko lang mismo, kailangan pantay siya. At saka align siya mismo dun sa ating batalya. Yung saddle height, syempre kasama yung adjustment ng seat post yun. Depende yan sa comfort mo eh, at saka sa discipline mo. Sa brake system naman natin, na-check ko naman na maayos pa yung brake pad at makapal pa. At saka hindi pa kailangan i-bleed. So dito naman, gumagamit lang ako ng brake cleaner para at least matanggal yung mga residue o baka merong mga grasa or mga kalawang. So,
Oh, uy, baka tumama.
so ito nga pala yung may-ari ng bisikleta. So ite-test ride niya muna.
Taas ah. Tinataas ko lang. Lakad naman ako eh.
Okay. Huwag mo na isip mo muna. Yeah. Yeah. <laughs> Ganyan muna. Yan. Hindi, parang maliit nga sa'yo. Yung likod muna, yung harap, ano lang, alalay lang. Oo, dapat twenty-nine. Kung meron kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa content natin, please don't forget to subscribe para lagi kang present sa next D I Y class natin.
Oh, nagsiship pa. Babagalan ha, nababagalan.
Class dismissed!
Oh, alalay lang. Malaki.